Ayan, meron tayong tangigi, guys. Medyo malaki-laki 'yan, guys. Tangigi natin. Ayun, guys. Yan pong kuha natin ngayon. Meron tayo dito pitong piraso. Meron tayong lapis, dalawa, bugris, isa, apat na gulyasan. Oh. At saka okay. si Ode. Hey guys, morning. Oh. good morning. At higit sa lahat. Nyak. yan guys. Hindi lang apat yan guys. Yan. Ilawan mo nga dito dito. Para makita nila yung tangigi. Tangigi na huli ni Udi Ayan. Ayan. Meron tayong tangigi guys. Medyo malaki-laki yan guys. Tangigi natin. Ayan. At saka puro gulyasan yan guys. Ilang piraso yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 14 guys 14 na 20, Thank you Lord Yee. Ayan, guys 25, uh... 26, Umaga na, kitang-kita -kita na yung ano. Umaga na talaga, alas 5 na yung oras. Katapos na namin kasi nagbata kami, alas 4. Ayun. At kita-kita na lang tayo doon sa pangpang -pang ulit. Kasi papakilo naman natin to. Doon na naman tayo kay sa ating nanay. Mabait na nanay Milani. Shout out kay nanay Milani at sa mga kasama niya dyan. Salamat sa pag-view. Yee! Oh, sige, so ano masasabi mo di? masasabi mo? Magayang ikaw naman, masalita ka naman para sa ating mga viewers. Yung mga magaganda nating mga chicks dyan. eh yeah. um, Morning. oh uh. So guys, nandito na tayo. Nandito na tayo sa amin guys. Papagilo na natin yung kuha natin na isla. Yan. Yee. support my channel. Search you channel. Like, share, and leave a comment. Kung nagustuhan nyo yung aking mga video guys, huwag nyo kakalimutan mag-iwan ng mga comments. Okay, please support my channel. Search you channel. Thank you, thank you so much. Yun. Oh, sige di. Karga di. Karga.

Ayan. Ayan tayo. Ay, yeah. yeah. ay, ay, buhay. Buhay si tangigi. Nawala na sa tangigi. <laughs> uh. gana. Ah. Yung, yung isa ulam natin 'yan. Dalawa, dalawang lapis. Yi, de ano yan, de? Ano yan? Ano ayo. Jack tangigi. Ga tangi tangigi. Yan yung bidaw, oh. tangigi. Bidaw. Batang King Mackerel. guys. So, also, guys. Oh, oh, also, guys. Guys. so guys. Also, guys. <laughs> <laughs> guys. <laughs> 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 kilos. <laughs> kilos Batang Batang kiapu po. So, ayo

17 127 Ah dili size lang Size Ay 7 na, 7 na Palgas ama palgas Mahirapan kayo magbintan yan uh, <laughs> kinang kinang pa yung iba dyan

Malaygit si Ate. Ayaw na magkaanak. Dos imidya na eh. O shout out. Shout out. Shout out. O oh, shout out tayo. Oh, shout out. Oh, shout out. Oh, shout out. Oh, shout out.